So yo mga kahansam, so ngayon nga pala sa video na to is ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-refill ng disposable vape. Gaya na itong aking ginagamit na Axo Ego disposable vape. Yan, disposable yan guys. Yan. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-refill nito guys. So ang kailangan lang natin is kung meron kayong pusher, pwede yun. Kung wala naman, kutsilyo. Basta yung kutsilyong manipis na manipis lang yung dulo. Yung sobrang nipis lang yung dulo. Mga ganito lang guys. Yan, nakikita kita nyo ba to? Kita nyo ba? Ganito guys. So ang kailangan lang gawin is kung mapapansin nyo guys, sa may dulo niya may lock, yun oh. Yun oh. Ito. Yan. So kailangan natin sungkitin yan guys. So para magawa yan, kailangan natin itusok. Pero ang gawin nyo guys, tanggalin nyo kamay nyo tapos itukod nyo sa ano, sa lamesa. Ah. Tapos sungkitin nyo lang. So ngayon guys, pagkatapos nyo ng masungkit, gaya na ito guys, tapos ko nang sungkitin. O yan guys, umangat na no? Umangat na siya. Pag angat niya guys, hugutin nyo lang. Dahan-dahan lang kasi baka may matanggal na ano, o kaya may maputol na wire. Kasi may wire yan eh. Yan o. Kita nyo ba? Kita nyo? Yan. Tapos dahan-dahan lang guys. Yan. Nauga-uga yan guys. So ito yung ano niya, case niya, di ba? So ang gagawin nyo guys, ito yung ibabaw, di ba? Di ba ito yung ibabaw? Ito. Iaangat natin to guys. Yun. Ito yung takip niya oh. Nakatakip siya dito. Tapos aangatin natin. Yan. Ito siya guys. Yung juice ng disposable vape, andito lang siya guys. Andyan lang siya sa bulak. Sa palibot. Sa palibot ng hole. Okay? So ngayon, meron tayong bagong juice. Ito. Black currant. Black currant grape. So testing na natin. Higpit eh, no? Okay guys. Game. Ibuhos na natin. Okay. Ayan, di ba? Ayan, oh.
So, ina-absorb niya yan guys. Ina-absorb niya. So, maya-maya ulit. Damihan natin guys kasi malaki yan, no? Purong bulak yan guys, eto. Puro bulak siya. Okay? So, kung nagustuhan niyo itong video ko na to guys, sana huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at mag-comment na rin kayo. Ano yung mga gusto yung susunod na topic natin. Pasensya na kayo, minsan lang ako mag-upload kasi busy guys. Nag-aalaga kasi ako ng mga anak ko eh. Busy, kakatulog. <laughs> Oop! Nasa mabili yata ang dami ah. Dalawang tipa guys. So, pwede na guys, no? Silipin natin sa ilalim para malaman natin kung ano. Kasi ito, pwedeng tanggalin to eh. Yun, no? Yun. So, pwede na siya. Okay. Tapos guys, takpan na natin. So, ayan. Takpan na natin guys para hindi siya mag-leak. Yan. Okay. So, okay. So, ngayon, tikman na natin guys. So, kung paano tinanggal, ganoon din ang pagbalik. Okay? Okay guys. Ang pagbalik is ganito. Patiwalik. Yan. Kailangan yung battery, ishoot nyo sa butas. Okay? So, ganoon lang kasimple guys. Kung gusto nyo naman, pagka madumi yung ano nyo, ito yung loob nito guys. Pwede nyo wag muna ikabit to. Ito, tapos hugasan nyo muna to, itong case. Pagkahugas niya, saka nyo ikabit. Pero syempre, punasan nyo muna hanggang sa matuyo, di ba? Para hindi basa yung loob, okay? So, okay, go. Tikman na natin guys. So, ito nga pala is full charge to. Sayang kasi kung itatapon ko na. Solid, solid guys. Sarap. Ang lakas din eh, no? Kahit disposable lang guys, ang lakas eh, no?
Quantity. Quality guys, masarap. So sa mga nagustuhan ng video na to, please, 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 huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-comment at pakashare sa mga tropa nyo na hindi pa maalam mag-refill. Para hindi naman sayang yung mga pera nila. Kasi karamihan sa mga tropa ko, hindi pa rin sila marunong mag-refill. Kaya ang nangyayari, pag ang dispo nila nauubos, eh tinatapon na nila to. So magkano rin to guys? Ang mahal din na ito. Almost 350 to. Diba? Tapos tatapon mo lang. Diba? So ang swerte mo kung napanood mo yung video na to kasi para sa'yo to. Kung gusto mo makatipid, gawin mo yung ginagawa ko. Diba? Kasi pag siya, eh, full charge, matagal siya malobat guys. Halos 2 araw or 3 days bago malobat. Pero ano kasi, since nung binili ko siya, nung as in bago pa siya, malakas kasi kung ano eh, gumamit eh, malakas akong humipak. So ang nangyari, 1 week lang siya sa akin. 1 week pa lang siya sa akin, ubos na agad siya, said na agad. Kaya naisipan ko na baklasin, tapos sinilip ko yung loob kung pwede nga bang i-refill. So pwede naman. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-refill na kayo, okay? So thank you, thank you sa mga handsome, beautiful, sa lahat ng vapers dyan. Maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng nanood sa video na to. Sabay-sabay tayong humipak. So okay guys, thank you, thank you. Magpapaalam na ako. Until next video, okay?